Okay, so yun. Hello guys. Magandang tanghali sa inyo, no? At welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali nandito yung ating Mio Sporty. Ayan. So nagbabalik yung Mio natin. And nandun nga pala yung NMAX. So bali for today's video, actual troubleshooting tayo, no? Basic lang naman. Yung mga common issue lang naman or common problem ng isang typical na motor, which is ayun nga, brake light. So dito kasi napansin ko, ayan, so nawala yung ilaw natin sa dashboard. At the same time, yung brake light natin, ayan, kung mapapansin nyo, naka-off yan. So lagyan natin ng park light or yung tail light on natin. Ayan, so umilaw. Ngayon, sa brake light natin, wala. Ayan, kahit na pindutin natin siya or i-press natin yung preno. Ayan, so wala talagang umiilaw. Ayan, so mapapansin nyo, wala yung brake light niya. Ayan, pagdating naman sa mga ganitong problema guys, na hindi na ako nagda-diagnose. Alam ko na agad kasi ayun, matagal na natin experience yung ganito. So diretso na agad tayo. Pero sa mga beginners, no, kung wala kayong idea, so pwede nyong gayahin to or ayun nga, makakuha kayo ng idea kapag nangyari sa inyo. Okay, so bali open natin yung tail light niya, no? So tignan natin kung tama nga ba or yun nga, tama nga ba yung hinala natin. Okay, so buksan natin yung kanyang upuan. And open natin dito. So may dalawang tornilyo yan guys, no? Nawala na nga lang yung isa. Hindi ko pa napapalitan. So buksan natin yan. Walang tayo ng gamit. Andito yung gamit natin. So kuha tayo ng flat screw. Ayan. So buksan lang natin yan. Okay. Ayan. And pag wala na yung tornilyo, iangat nyo lang siya. Ayan. So matatanggal na yan. Pagkatapos magkaka-access na kayo dito sa tail light assembly. So ikot nyo lang to. Yung socket niya. Ayan. At mahuhugot nyo na yung mismong Tail light. Then ikot nyo ulit. Wait lang, press natin. Ayan. Okay, so ito yung kanyang mismong brake light bulb. Ayan, kung mapapansin nyo guys, putol yung kanyang filament, no? Yun. Kaya kapag ka pinrest natin yung preno, eh, hindi umiilaw. Yung tail light buo pa yung sa taas, ayan. Pero yung mismong brake light, putol na. So tama yung hinala natin. So ganun lang kasimple guys, no? Silipin nyo lang yung bumbilya kung putol na ba or hindi pa. Ngayon kapag ka hindi pa putol, pwede tayong mag-jump sa susunod na components, sa mismong lever ganun or sa mga wirings. Then bumili na nga pala ako ng spare parts kanina kasi ayun nga, tulad nga ng sinabi ko, alam na natin yung ganyang problema. So bumili na tayo ng brake light bulb. Okay, so balik natin siya guys para makita nyo in actual na talagang ayan. Yan, so balik natin. Ayan, switch on tail light. Yan, so nakailaw siya ngayon. Yan, kahit na hindi naman natin i-open yung tail light, press lang natin yung brake light dito, eh iilaw na yan dapat. Ayan, hold natin. Yan, so wala. Then palitan na natin siya ng bago. Ayan, so hirap na siya tanggalin. So tanggalin ko lang siya guys. Ayan, so ipalit na natin yung bago natin binili. Okay. Ayan, so ito yung nabili natin bago. So kung makikita nyo, kumpleto yung kanyang filament, yung dalawa. And syempre, ilagay na natin. Ayan, okay. So nalagay na natin yung bago guys. Ito na yung luma. And on natin, tail light. Off natin. Hold natin yung preno. Ayun. Okay, so makikita nyo sa salamin. Ayan.
So ganun lang kasimple guys, ano. Napakadali lang i-troubleshoot ng taillight natin kapag hindi gumagana. Ayan, at pwede natin siyang ibalik. So ganun lang siya kasimple. And bumili nga pala ako ng peanut bulb dito sa dashboard natin kasi tulad nga ng sinabi ko, nawala yung ilaw natin dito sa dashboard. So papalitan ko rin siya and gagawa natin ng tutorial yun. Then ibalik ko lang to para ayun, sa pagbabalik naman, napakasimple lang din. Ayan. So isuot nyo lang na ganon. Siyempre may lock yan guys, kung paano natin siya tinanggal, ganon din natin siya ibabalik. Ayan, so kapag pumasok na, ikot nyo siya isang beses. Ayan. Then ganon lang kasimple. Then dito naman, balik na natin yung kanyang pinaka-cover sa likod. Ayan. So kung first time nyo, medyo may katigasan to, no? Kung first time nyo magkakalas ng ganito. So dito kasi sa Mio natin is ayan, lagi na lang siya nababaklas kaya napakadali na lang siyang kalasin. Ayan. So balik natin yung tornilyo. Ayan. So balik natin yung tornilyo niya. And abangan nyo pa sa mga susunod na vlog guys, ano. So magpo-focus muna tayo dito sa ating Mio Sporty. Subukan na natin siyang hilamusan or bihisan. And ayun. So yung mga kulang na tornilyo, ilalagay na natin or kukumpletuhin na natin. And ayun. So bali hanggang dito na lang siguro guys, ano. Ayan, kung nakikita nyo, yung testing natin. Okay. So tail light. Ayan. So may ilaw na agad yan. Ayun, makikita natin sa reflection ng NMAX and dito. Then sa may brake light naman, so may preno natin, okay. Ayun. So kung mapapansin nyo, lumiliwanag. So goods na yung ating preno. So nakakatakot kasi guys, ano, kapag ka napundihan tayo ng ilaw sa likod, lalong lalo na yung kasunod natin, no? Kapag ganitong tirik yung araw, eh, hindi mo mapapansin na nagpreno na pala. Lalong lalo na kapag malaking sasakyan yung nakabuntot sa'yo. So bali, ang labas eh, kahit na ikaw yung binangga, bandang huli kasalanan mo pa kasi wala kang brake light. Okay, so bali hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.